Magandang hapon mga ka-agri. Andito na naman tayo para sa isang makabuluhang vlog na comment nitong si Ka-Agri. Paano daw ba makikita yung butas ng plastic mulch? Paano daw matatapatan yung butas ng drip tape kapag ka natakpan na siya ng plastic mulch, yung ganito. Ito mga ka-agri, ito yung kasagutan sa tanong mo ka-agri. Gagamit tayo ng ganito. Kahit anong klase mga ka-agri ng panukat. Ito sa akin mga ka-agri, nakita ko lang dyan, dyan sa may mga kahoy-kahoy dyan, ginawa ko lang to. Ayan, basta nakaganyan siya, naka-pa-L siyang ganyan. Tapos meron siyang tungkil dyan sa may dulo. Anong purpose niyan mga ka-agri? Ba't gagamit ka ng ganito? Ito kasi mga ka-agri, simula rito hanggang dito, nakasukat yung butas ng hose natin. Ito, yung butas nitong hose na to. Simula rito, may butas siya rito, tapos may butas din dito. Ngayon, pagka tinapat-tapat natin yan, alam na natin kung saan gawi yung bubutasan mo. Ayan, papakita ko mga ka-agri. Halimbawa, ganito. Kahit anong kwan mga ka-agri, kahit anong panukat pwede nyong gawin, kahit magtali lang kayo, basta meron kayong ganito. Bahala na kayo kung ano yung gagawin ninyo, kung paano nyo siya susukatin. Sa akin, ganito lang mga ka-agri, oh. Ayan, kahoy lang yan na nakabaluktot na ganyan. Pwede rin bakal mga ka-agri. Ayan, basta masukat nyo lang, alam nyo lang, matandaan nyo kung nasaan yung butas. Ganito yung, eto, halimbawa, gagawa natin ng magandang kwan mga ka-agri. Halimbawa, bubutas muna kayo ng ganyan. Ayan. Unang-una mga ka-agri, pag magbubutas kayo ng ganito, dapat meron siyang tubig. Bago nyo butasan to, dapat merong tubig ito. Ayan. Ang kwan kasi mga ka-agri niyan, para kahit na butasin natin to na matamaan natin tong eto, yung hose na to, hindi siya mabubutas dito kasi pagka walang tubig yan, tapos nadikitan nyo nito, nadikitan nyo ng mainit na yung lata, mabubutas yan. Damage na yun. So, ito mga ka-agri. Ayan, halimbawa, ayan, ito na. Ayan, tingnan nyo. Ibig sabihin, andyan yung butas niya. Ayan, tumutulo-tulo na yan. Ito. Papakita ko mga ka-agri. Oops. Medyo mahirap talaga mga ka-agri kapag ka wala tayong cameraman. Pero pagpasensyahan nyo na sana. Ito. Dahil andyan yung butas niya, ayan o, ganyan lang o. Tatapat nyo siya dyan. Tapos, dito sa isa na to, hanggang dyan siya. Yan yung butas niya. Tignan nyo mga ka-agri. Ayan. Bubutasan natin siya ngayon.
Kaya kailangan gumamit kayo nun mga ka-agri. Yung isa, ang hawak-hawak nyo ganito, yung isa pang sukat. Ayan o, ayan yung butas oh. Gigitnaan natin siya dyan. Oh, ayan. Ayan na oh. Ayun mga ka-agri. Mapatak-patak na siya. Hindi man siya sakto na nandito sa gitna ng kwan natin, pero malapit-lapit na yan. Hindi na yan lalayo. Hindi na yan mapupunta rito. Hindi yan mapupunta rito. Saktong-sakto yan. Sa totoo lang, eto mga ka-agri, isa ring pagkakamali ko. Kasi nga mga ka-agri, nagbutas ako, ganito, eto. Nagbutas ako rito ng hindi ko sinukat. Kaya nga mga ka-agri, yung pagkakamali na yun, kuwan ko na yun, pagkakamali ko na yan, hindi ko na yan babalikan. Ibig sabihin, natuto na ako dyan sa pagkakamali na yan. Kailangan lang natin mga ka-agri, gumamit tayo ng ganito. Kailangan pala gagamit tayo ng ganito para masukat natin yung tamang sukat. Ito, binubutasan ko nga mga ka-agri. Binubutasan ko ulit kasi nga nagkamali nga ako rito sa pagbubutas dito. Kasi akala ko mga ka-agri, etong butas na, etong basa nito at saka to, mag-aabot siya ng isang oras. So mag-aabot siya mga ka-agri kung paandaran siya ng 2 oras. So matagal na yon mga ka-agri. Kaya gusto ko nakatapat na kasi ang sukat ng butas ng pan natin, ng drip tape natin ay 30 cm. Ayan. Simula rito hanggang dito ay 30 cm. Ang pagkakamali ko mga ka-agri, kung kayo ang o-order ng drip tape na ganito, ang o-orderin nyo mga ka-agri ay yung 20 cm lang. Para simula siya rito hanggang dito. Hindi na aabot doon kasi masyadong malayo. Hindi siya nagdidikit-dikit yung basa niya sa loob ng isang oras. Kailangan mga ka-agri, 20 cm lang para ganyan lang siya kalayo. Ayan. Para yung tulo niya nag-aabot-abot kahit butas kayo ng butas. Yun ang akala ko mga ka-agri. Akala ko mag-aabot sila kaya butas lang ako ng butas. Hindi na ako gumamit ng panukat ng ganito. Yung pala mga ka-agri, sa isang oras hindi siya mag-aabot kaagad. Hindi sila mag-aabot yung basa niya. Kaya yun ang pagkakamali na natutunan ko mga ka-agri na hindi ko na babalikan. Siyempre natutunan ko na. At ang maganda ron mga ka-agri, nakuha ko na kasi na-experience ko na, ibinablog ko naman ngayon para ngayon yung gagawa nito hindi niya na mabalikan. Kumbaga hindi niya na ma-experience yung na-experience ko na. Gagamitan nyo nito.
So ayun lang mga ka-agri. Sana nasagot ko yung katanungan nitong si ka-agri. At ayan, mainit na mga ka-agri. Bali ang oras ay alas 2 ng hapon. Kaya binubutasan ko na itong nag-uulit akong magbutas. Ayun, papakita ko ulit sa inyo mga ka-agri. Ayan, halimbawa, ayan o, dito yung butas niya, ayan o, dito. O, ganyan. Kailangan itong isang kamay nyo, ang hawak niya ito lang. Yung isang kamay nyo naman, ang hawak niya itong pangbutas. Sa akin naman kasi mga ka-agri, hawak ko tong cellphone, kaya hindi ko mahawakan itong pambutas. Ibababa na lang natin siya. Pero ganun sa tunay na pangyayari. Ganun ang hawak ko, hindi cellphone. Ayan, diyan sa may lugar na yan. Eto, papakita ko lang ulit, baka hindi nyo nakita. Medyo madilim. Ayan, dito, tapos hanggang dito. Ayan, yun yung sentro niya. So dito, bubutasin natin dyan. Oh, ayan oh, saktong-sakto yan. Ayan siya. Ayan. Papakita ko mabuti. Ito siya. Pumapatak-patak siya dyan. Oh, ganyan siya mga ka-agri. Ayan o, basa niya. Para yung tubig natin, diretso na dyan. Para kahit nakalahating oras lang tayo nagpapatubig, okay na. So, ipapakita ko rin na rin pala sa inyo mga ka-agri yung natanim na natin. Kasi eto, hindi pa natataniman tong kalahati na to. Simula dyan hanggang dito, hindi pa natataniman. So ipapakita ko yung naitanim na. Tingnan nyo mga ka-agri, kahit nakatanghali ang tapat, <laughs> hindi siya masyadong naglalanta o hindi talaga siya naglalanta. Maganda yung itsura niya. Pag ganitong katatanim mga ka-agri, kailangan araw-araw na papapatakan nyo siya. Kailangan paganahin nyo yung drip ninyo. Ito. Araw-araw nyo siyang pagaganahin yung drip para yung transplanting shock maiwasan natin. Kasi maglalanta talaga yan sa sobrang init ng loob ng plastic. Maninibago siya. Kaya dapat malamig lagi yung ilalim ng plastic. 4 na araw na sunod-sunod na ganun mga ka-agri. Tapos pag ikalimang araw, mag-aabono na tayo. So darating tayo dyan mga ka-agri. Saka na natin i-describe, i-discuss ulit yon. Pero ang sinasabi ko nga, kailangan pagka transplant nyo sa tanim na ganito, 4 na araw na sunod-sunod para hindi mag-transplanting shock. Sa akin naman kasi mga ka-agri, pagka hindi ako nagdi-drip tape, yung 4 na araw na yun, 4 na araw akong sunod-sunod na nagdidilig. Dinidiligan ko yan pagka mainit yung panahon. Araw-araw yun mga ka-agri, sunod-sunod na araw-araw.
Para lumalamig yung lupa, para hindi naglalanta. Pansinin niyo mga ka-agri, kapag mainit ang panahon, yung tag-araw kayo magtatanim. Pag itinanim mo siya, maglalanta siya, lalo na kung yung tanim nyo ay berdeng-berde, yung kanyo, yung seedlings nyo berdeng-berde, mas prone siya sa transplanting shock, lalo na yung mga kamatis. Yan. Kasi malalambot siya. Kaya kailangan araw-araw didiligan nyo siya. Pero tingnan nyo mga ka-agri, kanina pinaandaran ko na yan, oh. Pinatuluan ko na yan. Walang mga ka-agri, hindi naman pagka naka-drip tape kayo, itong sinasabi ko na kagandahan ng drip tape. Pag naka-drip tape kasi kayo, kalahating oras nyo lang paandaran yung kalahati. Ayan. Ibig sabihin mga ka-agri, ang etong kalahati na to, sinasabi ko ay 20 na ganito. 20 na hirelang ganyan. Tagdadalawa. So 10 siya, 10 na tagdadalawa. Tapos dito naman kalahating oras din. Ayan. Etong 10 na to mga ka-agri ay kalahating oras din. Tapos kalahating oras dito. Bali tagkakalahating oras lang sila. Bali isang oras lang lahat to. Kung araw-araw isang oras, ang gagastusin nyo lang siguro mga nasa kalahating litrong gasolina o 30 pesos lang. So yun ang advantage ng nakadrip kayo. Hindi katulad ng sa dilig-dilig, mano-mano yung didiligan niyang 8,000, sobrang tagal niyan. Mag-uupa pa kayo, tapos yung kung kayo ang gagawa lang niyan, sobrang tagal na niyan. Sigurado mayayari niyan, tanghali na, kung hindi hapon na. Kasi nga sobrang dami niyan mga ka-agri. Hindi katulad dito, kalahating oras lang na aandaran nyo. Tapos pupunta lang kayo dun sa may lilim. Ayan, lililim na kayo pag napaandaran nyo na. Ang ginhawa talaga mga ka-agri. Iba talaga ang ginhawa ng drip irrigation system. Ayan. So ayun lang mga ka-agri, pinakita ko lang. Ito naman mga ka-agri yung kinuha natin. May nagtanong mga ka-agri kung ilang horsepower daw itong makina natin. Ayan mga ka-agri, 6.5 horsepower lang siya. Pwede kahit ano mga ka-agri, kahit nakadepende naman yan sa may tubig ninyo kung gaano kalakas. Kapag ka yung tubig ninyo eh mas mahina pa sa 2 inches na tubo, kailangan mga ka-agri, ang bilhin nyo lang yung didos. Kasi ito sa akin mga ka-agri, D3. Ayun lang mga ka-agri, maraming salamat. Ayun, buhay na buhay na yung tanim natin. Kahapon lang yan tinanim mga ka-agri. Mamaya itatanim na rin natin yun nandun sa dulo. Pagka nabutasan natin, darating na yung mga magtatanim.